Hello mga kapolitika, magandang araw muli sa inyo. Heto na naman tayo sa isang panibagong kwentuhan. At maraming salamat sa muli sa pagtunghay dito sa ating YouTube channel. Ang ating pag-uusapan sa ngayon mga kapolitika, itong issue nga ng paghihiwalay ng Mindanao dito sa Visayas at Luzon. So, kung ating matatandaan mga kapolitika is nagkaroon nga ng kick-off rally itong kampo ni former President Rodrigo Roa Duterte sa Davao City noong January 29. So, sinasabi doon na gusto ni may balak si former President Duterte na ito ngang Mindanao is ihiwalay dito sa Visayas at Luzon kasi magulo. Alam naman natin ngayon yung conflict between Marcos and Duterte nung nagpalitan sila ng maanghang na salita. So, ang suggestion doon ni former President Rodrigo Duterte is humiwalay na lang ang Mindanao dito sa Visayas at Luzon. So, gagawin daw nila ito sa pamamagitan ng pagkalap ng perma or mga lagda doon sa mga tao sa Mindanao. So, parang plebisito ito mga kapolitika, kung saan kung ma-meet nga yung tamang bilang ng perma ay idudulog ito sa COMELEC. So, may due process yan. Ang Mindanao ay tatawagin ng mga kapolitika na Mindanao Republic. Okay? So, hindi na siya maging part ng whole Philippines. Okay? Mahihiwalay na siya. So, bakit ito naisip ni former President Rodrigo Roa Duterte? Dahil nga nagkakaroon na ngayon ng conflict, nagkaroon na ngayon ng gulo yung mga tao kasi ang mga Bisaya is nagkakawatak-watak mga kapolitika sa mga Tagalog. Okay, so yun yung nagiging reason. Nag-away, especially sa usaping politika. Okay? And itong naisip ni former President Rodrigo Roa Duterte kasi nga matagal na rin na hindi, matagal na napabayaan ang Mindanao mga kapolitika, and we know na sagana naman talaga ang Mindanao sa agricultural products. So which means kung hiwalay man ito sa Visayas at Mindanao is enough or more than enough pa ang supply ng mga pagkain doon sa Mindanao mga kapolitika. Kasi nga meron ding mga part doon ng lugar, may mga lugar doon din doon sa Mindanao mga kapolitika na malalamig. So nabubuhay din doon yung mga repolyo at yung mga gulay na nabubuhay sa malalamig. Meron ding lugar doon na nagtatanim sila ng ganoong mga gulay. So may supply sila mga kapolitika, hindi sila nauubusan ng supply. And napapalibutan din sila ng dagat.
Okay, so taga doon ako pero dito lang ako naninirahan sa Maynila. So mga kapolitika, yun nga ang sinabi ni former President Duterte na gusto niya nang ihiwalay. So anong masasabi natin dito mga kapolitika? Kasi ngayon mga kapolitika is gusto ng kasuhan, gusto ng sampahan ng kasong sedition. Okay, so ang ibig sabihin ng sedition mga kapolitika is kung ikaw ay nagbabalak ng pagtatraidor sa isang bansa, nagbabalak ka, nagpaplano ka ng bagay na ikaka-divide ng bansa. Yun yung sedition mga kapolitika, or ikaw ay mag-aklas laban sa gobyerno. So yun yung sedition. So anyway mga kapolitika, anong masasabi natin dito? May point si former President Rodrigo Roa Duterte mga kapolitika eh. Bakit? Kasi matagal ng panahon nga talaga na napabayaan itong Mindanao. So doon ako galing and nakita ko rin yung sitwasyon doon. Nakalibot na ako sa Mindanao mga kapolitika. Especially sa Caraga, dito sa bandang mga Muslim, and dito nga sa mga Bisaya, sa Dabawenyo, nalibot ko na yun mga kapolitika, doon sa Cotabato, dito sa Bukidnon na part. So nalibot ko na yun mga kapolitika and nakakaawa po talaga kasi marami pa po talaga makita mo sa quality or sa kalidad ng buhay ng mga tao mga kapolitika is napag-iwanan na talaga sila. Where in fact, nung pumunta ako dito sa Luzon is especially dito sa North and Central, I mean sa North Luzon, dito sa Central Luzon, dito sa Southern Luzon, iba talaga yung makikita mo sa quality ng kanilang mga pamumuhay. So sa mga infrastructure, malayong malayo mga kapolitika. So ang bottom line dito is hayaan na lang sana na kung ganun ang desisyon is kasi ang mga taga Mindanao boto din naman na humiwalay sa parte ng Pilipinas mga kapolitika, kasi nga dito nagsisimula yung conflict, okay? Nagkakawatak-watak pa nga kasi doon sa Mindanao hindi kami magkakaroon ng sariling desisyon doon kasi nagde-depend nga ito dito sa mga, especially sa mga lawmakers, okay? Lawmakers dito sa Luzon, okay? And may mga batas na gagawin na pabor doon, hindi naman na-approve mga kapolitika kasi nga nahaluan din ito ng mga hocus-pocus, nahaluan din ito ng politika. Okay? Kasi nga ang mga politicians is may sari-sariling interest yan. Ang isang bagay kung gusto mong gawin sa isang lugar, kailangan pang pagbutuhan yan mga kapolitika. Okay, so Para sa akin, maganda itong plano ni former President Duterte, but I don't think na ito ay magiging successful. Kasi nga, ang majority ngayon ng mga lawmakers, mga congressman is nakapanig nga dito sa kasalukuyang administrasyon. So, ang power ng former president is mahina na, mga kapolitika. Meron mang power yan, pero sa susunod na election yan, doon yan, kasi nga, nagna-number one pa rin sila sa mga survey, sa mga senatorial survey, yung mga Duterte, mga kapolitika. Malakas pa rin sila. So, yun makikita sa election yan, mga kapolitika. So, marami pa rin ang buboto sa kanila. And yun, yung sa Mindanao is maganda yung balak ni former President Duterte, mga kapolitika. Pero para sa akin, hindi yun magiging successful or hindi yun maisakatuparan kasi nga pagbubutuhan yan and wala na sila ngayon sa majority, mga kapolitika. Okay? So, yun lang ating masasabi kayo, mga kapolitika, kayo mga taga Mindanao, mga Bisaya dyan sa Davao. Pabor ba kayo na ihiwalay ang inyong lugar dito sa Visayas at Luzon? Kung ako, mga kapolitika, pabor na pabor ako. Maraming salamat again sa pagtunghay ito sa ating YouTube channel. Again, itong channel na ito ay ginawa to support VP Inday and the Duterte and the truth, mga kapolitika. Please don't forget to subscribe and like.